Hello! Good morning mga ka-idol! Happy Sunday! For today's video mga ka-idol, ay nagluto ako ng pinakbit. Pero yung pinakbit ko mga ka-idol ay hindi ko hinaluan ng talong kasi um, hindi po ako pwedeng kumain sa talong mga ka-idol dahil uh, may allergy po ako. Kaya yung talong, yung pinakbit ko mga ka-idol ay wala siyang talong, wala siyang hipon. Ayan, ganyan lang po aking pinakbit mga ka-idol. Simpleng pinakbit lang mga ka-idol, pang araw-araw natin na ulam. Good for the health mga ka-idol. Ayan, wala tayong kalaban nito mga ka-idol dahil um, healthy na healthy po ang ating nilutong pagkain. Ayan. It's yummy yummy mga ka-idol. Yan lang mga ka-idol. And thank you for watching.
Tayo ng sari-saring gulay.
Bye-bye!
Ayan.
Today's video guys ay nagluto tayo ng sari-saring gulay. Ayan, sari-saring gulay mga ka-idol. Healthy, good for the heart.